Hello Kailian, nandito pa rin tayo sa La Trinidad Vegetable Trading. Dito talaga ay bagsakan ng mga gulay. Silang nagbabagsak sa Maynila. Saka iba-ibang lugar dahil mura lang dito. Ito kanilang mga produkto. Ang dami Kailian. Iba-iba, bultuhan. May onion leeks, tapos yung repolyo, carrots, pipino, ayan o, repolyo. Ang dami, ayan o. Ayan, kung gusto nyong magnegosyo, didiretso na kayo rito. Dahil mura lang po rito. Dito lang sa La Trinidad. Ayan o, dami o. Puro truck-truck. Mga sayote, ganon. Ayan o. Ayan o. Shout out po sa lahat po ng taga La Trinidad. Ayan o. Patatas. Ayan o. Meron tayong kakausapin mamaya. Siya po ang nakakaalam dito. Ayan o. Dami. Ayan, ayan o. Ayan o. Ayun. Sir, bakit tinatanggal nila yung kanyan? Yung mga luma yan? Yung mga lumang dahon niya, ganon? Dito, yung gawa, dito talagang pro- produkto yan, tanim talaga rito yan. Hmm. Dami oh. Kayo po nagbabagsak sa Maynila, sa iba-ibang probinsya, no? Dito, dito ano? Dami po to, litos oh. Ayan oh, patatas, ang dami. Isang truck. Puro patatas. Dito tanim yan, so, sir. Ayan oh. Da, dami. Ayan oh. Yung truck na yun, saan napapunta yun? Papuntang Maynila na yun. Ito, ang dami nila eh. Nili, tinatanggal yung ano.
Tinatanggal yung mga... Ayun, truck na yon, papuntang Maynila na raw yun. Kinakargahan nila. Truck-truck, mga kumukuha rito. Papuntang Quezon na to, dito. Dito sila kumuha ng gulay. Ayan, no. Lahat-lahat dito, sir. Ah, sa Quezon dadalhin yan. Mga product, product lot ng kwanto, ano?
Tangina, nakaapat na...
Hmm.
Abot na ako, nautos pa ng utos ah. Nakasampu nga ako ka. Mag-abot ka rin.
Ito naman truck na to, papuntang Balintawak, oh. Yan, bagsakan. Kailan ibibiyahe ito, sir? Ah, mamayang tanghali, gabi makakarating doon. Ayan, oh. Anong mga laman yan? Ah, repolyo, patatas. Sabihin mo nga kung laman yan. Anong laman nito? Anong pangalan nga ng gulay? Oh. Araw-araw ganyan yan. Ito, ang dami, oh. Bagsakan dito sa La Trinidad. Dito, papuntang Balintawak naman. Kanina, Quezon. Dami, oh. Oh. Ito naman gulay na to ay papuntang Batangas, oh. Ang dami. Naglo-loading sila, oh. Mura lang kasi rito. Ayan. Kanina, Batangas. Puro truck-truck dito. Bagsakan talaga. Mura rito. Ito naman ay Balintawak. Ayan, oh. Ayan yung mga parating, oh. Ang dami rito. Mga truck-truck. Ayan. Ito papuntang Quezon. Mga product lot to, sir, ng La Trinidad. Pag dumating na sa Maynila to, medyo mahal na, no? Dami, oh. May papuntang Quezon, Balintawak. Ayan, dito lang sa La Trinidad. Bagsakan ng mga gulay. Ito ay papuntang Batangas naman, no? Di, bali dito nyo inaangkat, mama, no? Ayan, no?
Oo, oh, sila relax.
Mas mura dito pagdating doon, medyo may patong na, no? Hmm. Kaway ka.
Baka, baka may iuwi ni ano.
Ayan. Dami, oh.
Baka may iuwi ni tawag yan.
Batangas. Ito, ano naman yan, sir? Ano yan? Anong, anong gulay yan?
Pizza.
Ah, pichay, Bagyo, yan, oh. Ito naman, gulay, papuntang Divisoria. Dito pala nanggagaling, oh. Daming kwan dito, oh. Yan, oh.
Araw-araw ang harvest nito, sir. Ayan, oh, isang truck na ano yan?
Marami yan, araw-araw. Maghapon yan, magdaming kakabalik.
Ano, ano pangalan yan?
Trading post.
Hindi yung pichay ba yan? O, ah, pichay Bagyo.
Ah, pichay, pichay. Pichay Bagyo.
Ito naman, repolyo. Oh. Kaya kung gusto nyo bumili rito kay Lian, magnegosyo kayo dito lang. Oo.
Pangasinan?
Bawang, La Union. Bagsakan dito sa La Trinidad, doon dami yun. Truck papuntang Divisoria. Ito naman, Balintaw, Balin, Balintawak. Ayan, oh. Araw-araw yun, sir. Nagkukan kayo. Ha? Hmm. Mura dito, no? Pagdating na sa akon, medyo kan na, no? Ayan, oh, laki. Puro, puro product lot ng kon na ito, ano? Ayan, oh. Ang daming naglo-loading. Bagsakan talaga rito. Ang dami, oh. Ito pa, oh. Ayan. Busy-busy mga tao rito. Ayan, oh. Ito naman, oh, labanos. Ayan. Ito, naglo-loading sila, oh. Ayan, oh. Boss, saan naman papunta to? Maynila? Ah, Batangas. Ayan, oh. Talagang mura rito dahil dito yung nanggagaling yung mga produkto nila, oh. Ito naman, Tamaraw F X, punong-puno ng gulay din, oh. Yan.
Diba dito, marami doon sa labas, sa kabila.
Oh, onion leeks. Anong mga produkto nyo rito, sir? Mga pipino, ganun, ano?
Maraming klase.
Repolyo. Ito, ito. Ano ba to yung ang tawag nito? Pichay Bagyo, no?
Bumbok.
Hmm. Ito naman,
Repolyo.
repolyo rin. Ang dami, oh.
Scorpio.
Saan naman dinadala yan?
<clears throat> Galing sa Muntinlupa yan.
Sa?
Budyas.
Papunta saan?
Ito.
Ah, dito. Ah, hindi ibig sabihin, bibilin dito, dadalhin na sa probinsya, probinsya, ganun.
Budyas sa Province, sa Kapukot, dito.
Oh, yan, oh. Hmm. Dito talagang bagsakan. Okay. Nanggagaling to, sir, yung mga onion leeks.
Uh, marami. Iba't ibang ano, munisipyo.
Ah, pero papuntang kon na to, probinsya na.
Mm.
Mura lang dito dahil bagsakan, di ba?
Mm. Hindi, depende, depende kung konti yung supply.
Ayan, dami, oh. Ito yung inahalo sa lechon para pampabango, no?
Oo.
Ito naman ay celery. Ayan, celery. Ang dami yung onion leeks, oh. Ayan. Dito lang yan sa bagsakan. Ito pa, oh. Dami. Kaya shout out po sa lahat po na nagtatanim, mga igorot, ganun. Ayan. Dami.
Ayan, oh, daming patatas, oh. Ayan, dami. Bagsakan. Ayan, oh. Nire-repack. Repack. Magkano, sir, isang kon na yan? one fifty sabi mo, di ba?
Ah, one fifty po.
Pag bumaba na ito, papunta Maynila, medyo mataas na yan. Dito talaga ay bagsakan. Ayan, oh. Ganito yung pag-repack. Ayan, oh. O, kailan nandito tayo sa bagsakan dito sa La Trinidad.
Lahat.
Ay, ito to si Madam. Ah, sasabihin niya lahat ng product nila rito. At saka kung gusto niyo magnegosyo, siya nang kontakin niyo. Ay, sabi mo na, ma'am.
Okay, so una, unang-una, ah, tawagin niyo lang po ako ng Makel.
Unang-una, ma'am, anong pangalan mo ulit? Marie?
Makel po, opo.
Okay.
Okay, so unang-una sa lahat, welcome sa La Trinidad. Na dito tayo sa Bagsakan, kung, kung taga, tawagin ay trading post. Kumbaga, um, dito binabagsak lahat ng product from uh, Benguet.
Mm. From Benguet.
Yes, uh, from forty municipalities of Benguet. So,
Ah, pangalan mo, pangalan, ano, ano yun?
ah,
At pangalanan mo yung municipal.
okay. First, uh, Atok, Mankayan, Tugon, Ba- uh, Bukod.
Mm. Mm.
And then Tuba, La Trinidad, and then Benguet.
Ayun, dami pa. Sila yung nagpupunta rito. Eh, paano pag tag-ulan naman, medyo murang gulay, ganun?
Yes. Ah, depende po. Depende po talaga kung ang hindi ko masasabing stable.
Oo, kung minsan napapanood ko sa T V, pag yung bagyo, ganun, medyo nakuha din mga farmers, ano?
Yes. Pero minsan, ayun nga, pag may bagyo, syempre tataas talaga kasi expect natin ng tanim ng mga farmers masisira.
Oo. Oo. Mm.
Which is, yung supply ng gulay from municipalities, ano siya, mababawasan, konti siya.
Mm. Mm. Okay.
So, ang supply ay ang mga gulay na napupunta sa Manila and other,
Oh, invite mo na kung gusto nilang magnegosyo, mag-business.
oh sure, kung gusto niyo mag-business, oo, kung gusto niyo mag kung gusto niyo mag-business or gusto niyo supplyan ka namin sa inyong lugar, pwede rin kontakin niyo rin ako.
Ayan. Kontakin ka lang. Kagaya ko. O, ayan. Oh. Mm. Ayun.
Okay, so,
Mababa lang dito pag dumating na sa baba. Mga, mga na-interview ko nga rito, Quezon, Batangas, Divisoria, Balintawak. Yan, naikot ko lahat yan. Inikot ko lahat. May video lahat ako.
um, mm, kasi syempre kinukonsider din nila yung expenses, for example.
Ayan. Oo, siyempre. Kasama yun.
Oo, sa malayo din po.
Mm. Pero mura pa rin.
Mura, mura. Ah, dito, mura, fresh pa.
Yun. Oo. Like you.
Ah,
O, sige na, papainal na tayo.
sige po, thank you po.
Medyo mahaba na.
Daan pag daan at na, pag nadaan kayo ng La Trinidad, punta lang po kayo dito sa trading post.
Mm.
Thank you.
O, papaikot ko lang mga kailan.
Ah, sige lang po.
Ito, oh. Ayan, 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 ayan. Ayun.
O, shout out na lang ate. Baka meron kang shout out your loved ones, ganun. Kamag-anak, family, jowa mo.
<laughs> Shout out po sa mga lahat ng Igorots. Ayun na lang.
Okay. Hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang.
Salamat sa panonood.